And meet Baby Saya. And finally, may baby girl na kami. Yes, after nga ng dalawang miscarriage, ito, nagkaroon tayo ng baby girl sa bahay. O, diba? At ang cute-cute pa.
Sana all.
Kaya lang, hindi ko siya baby. It's a prank lang kasi hindi na tayo nakabuntis na nga. Ah, nakabuntis, hindi na nga tayo nakapagbuntis ng ulit-ulit kasi sumuko na si Lolo. Eh kasi nga dalawang beses tayo nakunan at ayaw na ni Lolong ma-disappoint. Eh pero kung akong tatanungin, eh gusto ko pa. At okay lang yan, go nang go. Pero ayaw na nga ni Lolo, eh hindi naman pwede din ng iisa ka. And so, si Baby Saya nga ay inaalagaan ni Tita Giselle. Yes, sideline siya ni Tita Giselle para maka, makapag-work. Hindi pa man totally dito sa New Zealand. Eh, basta may issue sila. <laughs> Ayan, kaya nagkakaroon ng babysitters ngayon si Tita Giselle. Eh, ito nga yung kanilang sitwasyon kasi ang visa nga ni Tita Giselle na ginagamit ngayon ay visitors visa pa lang. So, hindi siya pwedeng magtrabaho dito sa New Zealand. Pwede kung mga cash basis lang. Hindi pwede yung matitrace na na nagtatrabaho dito tapos dapat may tax. Eh so hindi nga pwede at dahil visitor pa lang ang visa niya. Eh ang dahilan kung bakit yun ang gamit niya kahit resident visa na yung mag-ama, eh nagkaroon nga ng problema sa mga papers, kaya dapat bago maaga pa lang at iniisip mo talaga pumunta dito, okay na okay yung, yung mga papers para walang problema. At alam nyo ba yung pag-ayos ng papel dito? Napakamahal, sobra. And play play si baby girl. Aba, aba, ngisi ang baby girl. Kaya kung ikaw na naandito ka na sa New Zealand at wala ka pang trabaho, ay aba, mag-apply na. At kailangan, kailangan yan. Hindi ka mabubuhay dito na wala kang trabaho. At kung magkaroon ka man ng trabaho, ay syempre, tiyaga-tiyaga lang, tiis-tiis lang para mabuhay. At kung hindi mo na talaga kaya at talagang sukong-suko ka na, eh, it's time na para umuwi. Kesa magpilit ka, eh, hindi mo nga kaya. Ay naku, hindi mo kakayanin. Joke, joke, joke. Siyempre, pag hindi kaya, dapat kayanin. Kayang-kaya nyo yan. Lakasan lang yan ng loob. Enjoy, enjoy lang sa buhay. Tiis-tiis lang. Iiyak, pero babawi. Babangon. Sige, go, go, go. Papasaan, guys, malulusutan din natin yan. O, diba? Ang saya-saya ng baby girl. At sana nga ganyan lang kasimple ang buhay. Pero hindi, hindi.
And ako naman yung mag-iisip bata. Eh, minsan nga ay nakatch ang atensyon ng lola nyo. Ano ba itong parang rubber na ito? Ay sabi nga daw ay candy. Icing siya. Tingnan natin kung anong itsura at anong lasa. Ang texture niya, para talaga siyang icing. Yung nakalagay sa mga cake natin nakikita. At tikman natin. Etong green na ito, medyo maasim-asim siya. Pero ang amoy niya parang, para siyang fondant na nilalagay sa mga cake talaga. At okay naman yung lasa niya. Parang ang vase niya. A vase? <laughs> Ang base niya parang yung, yung sa niyog, yung fiber ng niyog, yun. Ganon. Eh, nabasa ko nga sa ingredients niya, ay meron talaga na siya noong sa niyog nun. Ano bang tawag doon? Basta alam nyo na yun. Nakalimutan ko na eh. Ayun, yung sapal ng niyog. And okay naman siya sa mga nag, nagmamarites.
Yun.
<laughs> At tapos ang presyo nga pala niyan ay kulang-kulang na two dollars.
Yung isang dollar.
thirty-three. Kayo na ang bahala. thirty-three pesos.
Eh, sabi nga ni Loloy ko ano-ano binibili ko, eh gusto ko nga lang nga ma-try. Why not?
Tapos parang may part dyan na parang yung roots nung, nung herbs. Yung kulay black lata yun na hindi ko na malaman kung ano. Basta sinearch ko siya. Basta may root siya nung halaman. Tapos, ayan, okay naman siya. Hindi siya masyadong matamis. Okay lang. Eh, talagang naintriga lang talaga ako sa kulay. O, tinan mo. Eh, basta naman hindi masama, hindi nakakamatay. Eh, i-try.
And alam nyo ba kanina nag-iisip ako kung anong pwede kong mai-content. <laughs> So, ang ginawa ko kanina, nagsulsi ako ng mga pantalon ni Rapaboy. Dahil alam nyo nga, ay sobrang slim na niya ngayon. So, na-in-adjust ko, ang dami ng pantalon. Grabe ang pagsusulsi ko kanina. Tapos, i-try natin itong binigay sa aking plancha. Steam na nakastand. Ayan, ilagyan ko na ng tubig. Bigay yan sa akin ni manager. Tetestingin natin din sa uniform muna ni Rapaboy. Nagtesting-testing na ako kanina. Pero failure kanina kasi sobrang siyang naparami siguro ng tubig. At itry natin. Pero natatakot ako. Pero siguro naman hindi na naman yung masusunog ano. Wag lang mag-ground. So naglagay ako ng tubig dito. Ito yung swish niya. Swish. Try ulit natin. Pero takot ako. Ay, pero parang okay-okay na naman kanina oh. Ayun. Rinig niyo ba yun oh? Nag-i-steam na siya. Tingnan natin kung mawala tong basa. Ayan. Pwede ito lalo na sa ating toga. Para hindi na masyadong mahirap maplantsa. Minsan nilalagay ko pa talaga siya sa sahig para mag-flat. Pero syempre, mas maganda pa rin siguro yung nafa-flat na. Pero tingnan natin kung mag-uubra.
Oh, di ba? Umuusok-usok na siya. Try natin dito. Kaya lang dapat talaga dalawang kamay. Tapos, baka kailanganin ko dito ng gloves. Oh! Nagpantay yung sa may kilikili. Kailangan ko ng gloves kasi mainit yung kamay. Kaya lang ang face natin baka mainitan. <laughs> Sa likod naman. Dito tayo sa likod. Oh, nag-i-steam na talaga siya. Kita niyo ba yung usok-usok dyan? <laughs> Ito, try natin ito yung itong basa. Tumutuyo naman ng kaunti. Sa mga tinatamad maggamit ng kabayo, pwede i-teach. Try natin dito sa likod. Oh, nainit na ang handle. Oh, di ba? Okay. Pwede, pwede na si Rapa magplantsa na rin. Natakot lang siya kanina kasi lumalabas dito yung tubig kanina. Pero siyempre, dapat hintayin siguro mag-steam. At saka tumahimik siya. Hindi katulad kanina maingay. Rapa! Oh, try mo na. Okay na. Oh, naka-okay na tayo. Try natin sa puting polo ni Rapa Boy. Try natin dito sa Gusot Mayaman daw. Oh, kanina maingay siya, nagboboil. Baka ako na mawala ng tubig. Check ko din mamaya. Pero mas feel ko talaga yung may kabayo. <laughs> Parang kunti na lang yung steam. Check ko yung tubig. And I'm back. Yan, nag-i-steam na siya. Oh. Try na ulit natin.
Mas gusto ko talaga yung may kabayo. <laughs> Ah, try mo nga.
Hindi na lalabas.
Huwag mong ita itatagilid. Dali!
Init.
Try mo nga din sa kilikili. Ano na pantay?
Hmm.
<laughs> Din ito. Baka sa maninipis lang pwede. Yung uniform mo, okay na. Pero pag dito, hindi pwede.
Ito nga sa mami.
Ha?
Ano pa plantsahan?
Pa-planchain din. Tinesting ko lang din eh. Lasa may kabayo ko na ito pa-planchain.
Yan.
Ay, okay!
Wait lang. Wait lang.
Ano sila po?
Wait lang.
Jujumbagan kita dyan. Sa likod.
Uy. Sa likod.
Tama na, re. Ano? Are, okay na to.
Hindi pa yun okay.
Ano nga, ikaw sa likod. Kaya ano mo. Ilapit, ilapat. Ilapat mo yan. Okay?
Hmm.
Ipakita ko sa camera para sikat ka.
Init.
Pwede mo na yan plantsahin ng ikaw lang mag-isa.
Yan.
Nga, yung uniform mo.
Ayoko. Tatamad ako.
Oh, tamad ka talaga. Okay na.
Dito pa ako sa gilid.
Tsaka aling, aling sleeve sa likod.
Mas maganda sa maninipis lang siya.
Mainit?
Hindi, hindi masyado. Doon sa kabila pa. Okay na.
Hindi pa. Ito pang isa. Ito, hindi ko i-stretch.
And good morning, good morning, good morning! Aba, mahirap i-lock itong gate namin ah. Wait lang. Parang sumuy-simoy winter na. O, tingnan nyo ang paligid. Makulimlim pero hindi naman daw uulan. Malapit na ulit magtaglamig. Grabe! Pero dito naman medyo himala ang snow. Pero parang umaambon pala. Let's go. And yes, gumaling na ang lips ko. At ito yung nagpagaling sa akin. Papakita ko sa inyo mamaya. Itich go. Ang galing niya. Ang dati ko sa kasing ginagamit ni Vea. Tapos nagtanong ko sa pharmacy. Ano binigay sa akin. Okay siya. Tumayo yung lips ko. And dyan na kayo. Alas siyete na ng umaga. Mga seven. Pero ang dating pa naman ng aking bus ay seven twenty-two. seven ten na. Kaya dito na dapat tayo sa ating bus stop. Let's go. Parang naambon talaga. And naalala ko nga pala, ipapakita ko nga pala sa inyo yung yearbook ni Rapaboy. At ang galing, kasi dyan sa Pilipinas karaniwan, ang yearbook yung mga sa mag-graduate lang. Pero dito, kasama talaga buong school. Kaya ang daming picture ni Rapaboy doon. At may mga drawings pa si Rapaboy na nakapost doon. Very, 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 very nice. Mamaya bibideo ko.
And good luck sa next yearbook, more activities, go, go, go. And that's all for today's video. Thanks for watching. Bye-bye.